Nag-attend po ako ng suicide niya, ma'am, kasi hindi ko kaya.
Oo.
Kasi sinusoli niya po ako sa magulang ko eh.
Oo, Nina, hindi ha?
Na nagkasakit po yung magulang ko nang dahil sa kakaisip sa amin.
Oo.
Na-stroke yung
Wow!
Alam mo,
Ayun na talaga.
mama ko.
Oo. Alam mo, Federico, ang bastos mo sumagot eh. Ang yabang mo eh. Tatawa-tawa ka pa.
Yun kasi yung sinasabi nila, ma'am eh.
Tama ba yan? Na ganyan ang pakikitungo mo sa ina ng mga anak mo? Diyos ko, patawa-tawa ka dyan.
Sinabihan pa nga niya ako, nayaya lang daw ako sa mga anak niya.
Hindi sapat yung pagbibigay ng pera, ha? Hindi yun ang pinunta dito ni Nina. Ang pinunta dito, yung pambababae mo, yung pagsasama ninyo, yung pagkakaroon mo ng anak, sa kaibigan pa. Ikaw pa ang may gana na magtanong sa akin kung perpekto ako.
talaga kausap.
Oo, walang perpekto na tao, pero lahat tayo sinisikap na maging mabuti sa kapwa natin. Hindi tayo nananadya. Tapusin na natin ito.
Kasuhan, attorney.
Eh, inamin na niya lahat eh. Kulong kung kulong.
Si Nina Cordova at nirereklamo niya yung kanyang mister na pinagpalit po siya.
Ay,
Naku, ang sakit nito. Sa kanyang kaibigan.
kaibigan.
Nagkaanak na daw po sila nung una. Pinatawad niya pa. Ngayon, eh tuluyan na daw pong nagsama yung dalawa.
Dalawa na po yung anak nila.
Nina, kasal kayo sa simbahan?
Opo. Simbahan po.
Kasal.
11 years na po kasi kami nagsama.
11 years na kayo nagsasama.
Opo.
Pero kinasal kayo, hindi, nito na lang
Nagkaanak na po kami.
na nagkaanak kayo. Ilan ang anak ninyo?
Dalawa po.
Ilang taon na ang panganay?
11 at saka 8 years old.
Kailan nagkaroon, nahuli mo na may relasyon ng asawa mo sa kaibigan mo?
Ano po, birthday po yun eh. Birthday po ng pamangkin sa side po niya.
Okay?
Doon na po yung nakuha ko po yung mga text na nakita po namin. Tapos kinumporta po namin yung babae na gano'n na ikaw ba yung kabit ng anak, asawa ko?
Mm-mm.
Sabi niya, itanong mo na lang sa asawa mo. Sabi, tanong na lang po daw.
Okay.
Tapos tinanong ko naman, nag-away kami, tinanong ko, hindi, hindi daw.
Okay.
Ganyan.
Kailan ito? Ilang taon nang nakalipas ito?
Mag-isang taon na po.
Gaano katagal na pala silang may relasyon?
<clears throat> Sabi po nila na nagkikita po daw sila kasi gabi na po siya umuwi sa amin noon eh.
Ano ba ang trabaho ng asawa mo?
Mekaniko po.
Mekaniko.
O sarili nila po.
Pero mukhang iba ang na mekaniko. Gary.
<laughs> Sino?
Iinit na naman ang ulo ko nito. Mekaniko ni Monico ang makina ni Monica.
Yes, attorney. Pero mamaya na po iinit ang ulo niya.
Oo, pero wag na yan natin.
Opo.
Hindi ano. Kaibigan mo?
Opo.
So, kaibigan mo o kaibigan ninyo? Kaibigan niya?
Kaibigan po ng pamilya niya at saka kaibigan ko po at saka kaibigan po ng kapatid ko.
Sa makatuwid, hindi ito ibang tao.
Hindi po.
Alam na may asawa.
Opo.
Alam na nagsasama kayo at sa simula pa lang alam na dalawa ang anak nyo, ganon.
Simula po. Opo. Kinasal kami, alam din niya po.
Baka naman naging abay pa ito.
<laughs> Hindi po.
Hindi naman.
Hindi naman po.
Sus Mariosep. Pero hindi ito ang unang pagkakataon na nahuli mo sila.
O yung last year, yun na yung unang pagkakataon na...
Ano? Opo, napabarangay ko na po siya eh.
Okay.
Tapos, pag ano po sa barangay, nagkasundo na po kasi kami noon.
Mm.
Eh, pagsundo namin na bawal na siya mag-chat sa asawa ko, bawal na siya mag-text, magkita.
Mm.
Bawal na talaga. Tapos, pagdating ng ilang araw, kinuha ko yung cellphone ng asawa ko.
Mm.
Lahat ng cellphone niya, dalawa yung cellphone niya, kinuha ko. Lahat, lahat, kinuha ko.
Mm.
Tapos pag na ilang araw, nag-text yung babae, nag-text, pero nag-text lang dalawa.
Mm.
Nakita namin yun, makikita naman po yan sa screen sa Facebook.
Mm. Mm. Mm.
Tapos, pag nakita ko doon, no, masakit na yung ulo niya, saka na lang daw siya matatawag or,
So, ibig sabihin, meron pa rin silang hindi natigil yung communication.
oh, hindi niya tinupad yung, opo.
Okay. Federico, okay, kasama dito ang asawa mo na si Nina.
Okay po. Ah, sige, sige po.
Okay. At siguro hindi naman lingid sa kaalaman mo kung bakit siya nandito, di ba?
Opo. Saka isi-share, sinasabi ko rin po, pagsabi rin sa kanya kasi iniwan niya yung mga bata dito, saka wala silang ulam.
<laughs>
Wala,
Pakisabi sa kanya.
nagsasama pa ba kayo, Nina, ni Federico?
Hindi na po.
Hindi na. Kailan kayo huling nagsama?
Hindi, nung nagkaanak na po siya.
May anak na siya sa iba.
Opo, dalawa na po.
Dalawa na ang anak niya sa...
Opo, isang taon tapos nasundan po ng isang months.
Wow, wow, andyan ka na pala. Iniwan mo yung mga bata natin, walang mga ulam ha.
Oh, iniwan ko yung mga anak ko kasi nandito ako.
Ah, nakakapunta ka dyan kasi dahil sa pera ko.
Hindi mo pera to, Koy.
Tapos sinabi dyan,
Nanghiram ako kay Hanhan.
Oh.
Nanghiram po ako sa pinsan ko.
nanghiram, nanghiram.
Tanong mo kay Hanhan.
Po, kulangan ka pa ba yung sa mga binibigay ko sa iyo?
Oh.
Hindi ka nagkulang sa mga anak ko, hindi ka nagkulang. Pero may kasalanan ka sa akin.
<laughs>
Sandali lang.
Oh.
Tuluyan ka nang nakikisama sa ibang babae?
May ano po ako ngayon, ma'am. May dalawang anak sa ibang babae. Kaso hindi talaga natin mapupuntirya na nagli-live-in kami kasi nandito ako sa shop palagi eh.
Siyempre, gabi ka na umuwi.
Pero may anak ka. Inaamin mo na may anak ka.
Opo, opo.
At nagkikita kayo.
Opo. Kahit po na may anak ako sa iba, hindi ko sila pinapabayaan, ma'am.
Diyos ko, Federico, ang yabang mo pang <laughs> umamin, ha?
Oh, yeah, mayabang po talaga yan siya, ma'am.
Na meron kang anak sa iba. Sandali lang.
Opo.
Ikaw ba, Nina, ay naireklamo mo na ito sa barangay?
Opo.
Opo.
Okay, ano ang nangyari?
Sa barangay po sa babae.
Itong si Federico, nasampahan mo na ba ito ng kaso?
Hindi ko po, hindi po kasi wala po kaming pera eh. Yung pamilya ko.
Okay, hindi naman kailangan ng pera eh.
Opo.
Hindi kailangan ng pera, ha? Federico, ano ba nitong kalakaran na ito? Iniwan mo na yung pamilya mo? Iniwan mo na si Nina at ang mga anak mo?
Opo.
Gano'n na nga, ma'am. Dahil rin po sa kanya, ma'am eh. Kaya ko sila naiwan, ma'am.
Bakit? Anong reklamo mo kay Nina?
Opo, ma'am. Opo, ma'am. Kasi dito po sa shop, nagtatrabaho ako. Tapos, nagbibigay ako sa kanya ng pera. Pero bakit may pumupunta pa dito at maniningil ng utang?
Koy, alam mo yan. Tayong dalawa ng hiram niyan.
Alam mo yan.
Hindi lang yan, hindi lang isa. Hindi lang isa.
Oh, mayabang talaga yan siya, ma'am.
Sa mga magulang mo nga eh, may naniningil nga dito eh.
Mayabang talaga siya yan.
Hindi mo ba yan alam? May tumatawag dito? Kapatid mo?
Alam mo, Federico, kung merong mga pagkakautang o kung merong mga naniningil, ang sagot doon ay harapin at tingnan kung ano ba ang punot dulo ng pagkakautang.
Harapin, opo.
Hindi ang pambababae.
Opo, ma'am. Opo, ma'am.
Ikaw ay nakipagrelasyon sa isang kaibigan rin ninyo.
Opo, ma'am. Mali, mali, mali rin yung na ano ko, nagawa ko.
Mm.
Amin ko yan. Nagkasala rin ako. Wala rin naman taong perfecto, di ba? Ikaw, ma'am, magtatanong ko sa iyo, ma'am.
Ewan ko lang. Ikaw lang. <laughs> Ikaw lang.
Perfecto ka ba, ma'am?
Ako pa ang tatanungin <laughs> ngayon.
Ano, hindi lang, nagtatanong lang naman kung perfecto ka ba, di ba?
Ganyan talaga yan siya, ma'am. Mayabang
Ay,
Wala namang taong perfecto, di ba?
talaga yan siya, ma'am.
syempre, hindi perpekto, pero ilalagay natin sa lugar. Ilalagay sa lugar, Federico.
Oo nga. Kaya nga, ma'am, eh, na ano nga ako eh.
Ganito, nirereklamo kasi dito ngayon ni Nina ay ikaw at ang
Oo.
Bit po.
pangangabit mo.
Kasi po ang narinig ko kanina kasi na may tumawag sa akin sa Tulfo na
Mayabang talaga yan siya.
Oo.
inaabandona ko daw sila. Eh, hindi naman nangyari yun.
Hmm?
Hindi naman yung, hindi pag-aabandon na yung nirereklamo dito tungkol doon sa pambababae.
Ah, kasi yun ang naririnig ko kanina eh. Yun ang narinig ko, may tumawag sa akin eh.
Mm. Oh. So ngayon, sige, Nina, anong gusto mong sabihin kay Federico?
Oh.
Wala na po akong masabi sa kanya. Sobra na pong yabang niya. Tungkol guro yan sa babae niya. Sobrang yabang niya. Wala na po talaga akong masabi sa kanya. Nasa lahat na po sa kanya.
Dahil yan sa'yo.
Eh, ikaw, Federico, ano naman ang gusto mong sabihin kay Nina? Bakit parang ang lakas, ba't parang, oo, at saka parang ang yabang mo daw.
Lakas ng loob niya.
Hindi, ma'am. Sa naririnig ko kasi na inaabandona ko sila, eh, hindi naman yun nangyari eh.
Oh. Mm.
Kinukuha, sinusundo ko pa yung magulang niya kapag dumating ng Bacolod. Ako pa yung sumusunod, sumusundo.
Ang layo mo naman. Yung anak ka lang.
Tapos ganyan.
Mm.
Kapag inaimbita ko nga yung mga anak ko
Anong ba't?
Anong kinalaman nun, sir, sa
na
Wala, wala namang kinalaman <laughs> yun sa pambababae.
pambababae mo?
Salamat.
hindi, ma'am, sa akin
Responsibilidad mo naman talaga alagaan.
lang po, ma'am, na hindi ko sila inaabandona.
Salamat, Koy. Salamat.
Oh,
Alam ko.
Kasi yun kasi ang sinabi sa akin eh. Nang tumawag sa akin eh.
hindi nga. Ang sinasabi nga ngayon, eto nga, kinaklaro na nga ngayon na yung pambababae mo at yung pagkakaroon mo ng anak sa ibang babae na dalawa pa at umabot na sa dalawa, ang
Hindi.
Oo.
inirereklamo. Okay? Sinasabi mo na hindi ka perpekto. Yung pagiging hindi mo perpekto ay maglalagay ngayon sa'yo sa alanganin. Okay? Kasi, oo, krimen yan eh.
Alam ko po yun, ma'am. Oo. Tsaka magdidepende na po yan kay Bambi.
Kasi kapag
Sino yun?
Ako po, nickname ko po yun.
Ah, okay.
makukulong ako, wala na. Hindi na ako makakapagbigay sa mga anak ko kasi nasa kulungan na ako eh.
Kaya ko. Hindi, kakayod talaga ako kasi nandito na ako, kakayod talaga.
Oh.
Gagawin ko lahat ko eh, para sa mga anak ko.
Yan.
Yun.
Ang bilis mo magsasabi, pero gawin mo muna.
Oo nga eh.
Gawin mo muna bago ka magsasabi.
Gagawin ko talaga.
Umiinit na naman ang ulo ko, Shari.
Lahat gagawin ko para sa anak ko.
Alam mo, ikaw, Federico. Sige, ikaw magsalita.
Gagawin ko.
Ma'am, kung sinasabi mo na gagawin mo ang lahat para sa mga bata, ma'am, bakit mo ako ipakukulong?
Mm-mm.
O syempre may kasalanan ka eh.
Ha?
May kasalanan ka.
Bakit? Lahat ba ng tao nagkasala?
Ikaw na nasa sitwasyon ko. Baliktad tayo. Ako nandyan sa'yo, ikaw nandito sa akin. Anong gagawin mo? Tanong ko sa'yo.
Naiintindihan rin naman kita. Pero ito na to eh.
Ano, hindi mo ako naintindihan. Hindi mo ako naintindihan. Alam mo, Koy, muntik na kami mabangga ng mga anak mo. Kakapunta sa'yo, alam mo yan. Gabi pumupunta kami sa'yo. Ano, pinapauwi ka namin, ayaw mo. Kasi may babae ka na. Yun lang yun, Koy. Tanong ko lang sa'yo, bakit mo ginawa sa akin yun? Kaibigan ko pa yung babae. Tanong ko lang sa'yo. Yun lang. Tapos ang lakas pa ng loob mo, magsabi sa akin ng ganyan.
Na ano?
Na inambon na ko yung mga anak ko.
Ha?
Koy, tanong mo sa ate ko, hindi ako nakakatulog.
Sorry. Sorry po.
Alas 12 na ng gabi, hindi po ako nakakatulog.
Sorry po, pero andun ako.
Kasi kakaisip ng mga anak ko.
Andun ako, ma'am. Andun ako.
Kasi alam ko, aalagaan ko yung mga anak ko.
Andun ako, ma'am.
Tapos, alam mo, gabi pa ako. Madaling araw, gising na po ako. May nagluluto po kasi ako, may tindahan po kasi ako maliit. Nagluluto po ako ng madaling araw. Tapos, pag nadating yung katulong ko na isa na nagbabantay sa tindahan, doon na naman po ako babalik sa mga anak ko. Nililigo ko, binibisan ko, tapos hinahatid ko. Tanong ko sa'yo, Koy, hindi ako nangingialam sa sasakyan mo, di ba? Sabi ko sa'yo, hindi ako nangingialam. Kahit umulan, nagbagyo, saan nagsakay yung anak mo? Sa motor ko na binigay mo. Doon lang nakasakay. Tapos yung kabit mo, ang sarap ng higa-higa sa sasakyan mo. Grabe ka. Sa lahat, ikaw na talaga. Wala na akong masabi sa'yo.
Ikaw na talaga.
Federico, nakainom ka ba? Tinatanong ni Conan.
Hindi po, ma'am. Hindi po ako umiinom, ma'am.
Hindi.
Mas umiinom pa yan si Nina Sara kaysa sa akin.
Hindi yan siya umiinom, mami. Yun na nga sabi na,
Alam mo, feeling ko kung ba't umiinom si Ma'am Ninya. Dahil sa'yo, nasistress sa'yo.
Pampalakas loob.
sobra talaga, ma'am. Nag-attempt nga ako ng suicide nun, ma'am.
Hindi, ma'am. Kasi, ma'am, hindi pa ako
Uy, wag ha. May
Nag-attempt po ako nun,
dumating
mga anak ka ha.
ma'am.
sa buhay niya. Umiinom na yan eh.
Mm.
Nag-attempt po ako ng suicide nun, ma'am, kasi hindi ko kaya.
Oo.
Kasi sinusoli niya po ako sa magulang ko eh.
Oo, Nina, hindi ha.
Na nagkasakit po yung magulang ko nang dahil sa kakaisip sa amin.
Oo.
Na-stroke yung
Wow!
Alam mo,
Ayun na talaga.
mama ko.
Oo.
Hindi ikaw na.
Alam mo, Federico, ang bastos mo sumagot eh. Sana kung mas maayos kang makipag-usap dito sa asawa mo kay Nina dahil maayos naman siya nakikipag-usap at nagsusumamo pa nga na makipag-usap sa'yo. Pero ang yabang mo eh. Hindi ba pwede konting pagpapakumbaba man lang?
Kasi,
Tatawa-tawa ka pa.
yun kasi yung sinasabi nila, ma'am eh. Kaya nagkasakit yung ina nila dahil sa akin. Eh, hindi naman eh.
Hindi kasi po, ma'am, kakaisip namin sa mga anak ko, sa akin. Kasi tuwing mag-aaway kami, ma'am, siya yung pinapagtanggol ng mama ko eh.
Di ba,
Kasi hindi makakapagsalita yung mama, sabi ng mama ko, bakit naman ganyan si Dongkoy ng babae?
ma'am?
Ang bait, ang bait. Talaga lahat ng tao doon, ma'am, sabi ang bait daw, ang bait. Pero bakit ganyan?
Mabait sana siya.
Opo.
Mabait sana siya. O, marami naman pala naniniwala sana, Federico, na mabait ka.
Opo. Opo.
Pero paano mo nagawa yon? Tapos ito ngayon yung pag-aasta mo. Ang ano mo eh, ito, hindi lang ako nagsasabi, oh, mas mataas pa sa kanya ang kayabangan, sabi ni Cheryl May Penet.
Tsaka parang may bata ka daw kausap, attorney.
Parang batang kausap, si Federico, sabi ni MT. Sabi naman ni Ning, wow, ang galing manumbat ni Kuya. Sabi naman ng isa, naglilihis pa ng topic. O, ilagay sa lugar ang gagawin. Sabi ni Ross Baby, bastos na tao. Eto, Federico, binabasa ko lang kung ano ang mga sinasabi ng mga netizens tungkol sa pag-asta mo sa pakikipag-usap dito kay Nina. Tama ba yan? Na ganyan ang pakikitungo mo sa ina ng mga anak mo? Diyos ko, umayos ka naman, nakikipag-usap sana ng maayos ito si Nina, tapos ikaw pa yung patawa-tawa ka dyan.
Sinabihan pa nga niya ako, nayaya lang daw ako sa mga anak niya.
Ano, Federico? Paninindigan mo yung pambababae mo? Hindi sapat yung pagbibigay ng pera, ha? Hindi yun ang pinunta dito ni Nina. Ang pinunta dito, yung pambababae mo, yung pagsasama ninyo, yung pagkakaroon mo ng anak, sa kaibigan pa. Diyos ko, nakadalawa na tayo, Shari. Ang blood pressure ko tumataas eh.
Hindi na kita napigilan, attorney. <laughs> Kasi totoo naman po talaga yung sinasabi ng netizens. May pagkabastos talaga kausap.
Ikaw pa ang may gana na magtanong sa akin kung perpekto ako. Oo, walang perpekto na tao, pero lahat tayo sinisikap na maging mabuti sa kapwa natin. Hindi tayo nananadya. Nananadya ka eh. Tapusin na natin ito.
Kasuhan, attorney.
Opo.
Eh, inamin na niya lahat eh. Kulong kung kulong. Ano, nagyayabang ka na pag nakulong ka, walang magsusustento dito kay Nina? Eh, meron na nga siyang maliit na tindahan eh. Nagluluto. Ano, Federico? Magsalita ka ngayon.
Sa narinig ko po, ma'am, sabi kasi ng mga bata, ma'am, kapag nasa priso na daw ako, pupunta daw sila ng Manila.
Defense.
Oh.
Akala, o
Para magkaroon sila ng mas maayos na buhay.
Opo.
Hindi yung makikita nila na ganyan ang ginagawa mo sa nanay nila, sa ina nila.
malalaman lang natin po yan, ma'am. Hindi na talaga yan sa kanya.
Nung una nga, ma'am, binigyan na kagad kami niya ng pamasahe.
Binigyan kayo na?
Pamasahe nung una po.
Para pumunta dito?
Opo, yung makasama po yung mga anak ko. Pinigilan lang po ng kapatid niya. Sabi ng kapatid niya, ang buhay ng Manila hindi basta-basta. Alam ko kasi nakatira na po ako dito. Matagal na po ako dito.
Oo, mahirap talaga.
Alam ko, pero Binigyan niya po niya kami ng pamasahe kasi pupunta na kami. Yun lang pala yung nagpasalamat ako na pinigilan ako ng kapatid niya. Kasi pagpigil ng kapatid niya, yun na pala, totoo na pala may anak sila sa kabit niya.
So gusto niya lumayo ka.
Oo, lumayo kami.
Binigyan ka pa ngayon ng...
Oo, idea.
Oo, na para ikaw na yung lumayo. O, wais din ito si Federico eh.
Lumayo.
Mekaniko kasi. Hindi ko nilalahat ang mga mekaniko ah. Pinapagaan ko lang. Ibang na mekaniko eh. Pero sana, Federico, gamitin mo yung nalalaman mo sa pag-aayos at pagkukumpuni ng mga sasakyan para maayos mo ang buhay ninyong mag-asawa. Sana doon na lang mapunta. Eh kaso, hindi eh. Ako yung na-stress.
Asan po ba si Francis Anhilay?
Sexy yun, ma'am.
Sexy.
Maganda. Oh,
Sexy.
Ikaw naman, ma'am,
maganda yun, ma'am.
Maganda ka rin
Sabi niya
tinatanong ko lang, sexy agad yung tanong.
naman. Huwag mong inaano ang sarili mo. Maganda ka.
kasi sa akin, ma'am, nag-text siya sa akin, may ebidensya ako. Sabi niya na, siya, oh, ko, oh, nangabit ka, kaibigan ko pa.
Mm.
Sabi niya, oh, maganda naman. Sabi niya, kahit na daw kabit, maganda naman.
Bakit ikaw? Hindi. Oh, bakit ikaw? Ano ka?
Tapos sabi niya, may trabaho daw. Yun ang pinagyayabang niya, ma'am, eh, may trabaho daw yung babae. Tapos ano daw, maganda. Saan naman maganda dun?
Seryoso.
Maganda sa mukha, pero sa ugali, ma'am, hindi.
Hindi maganda sa mukha, ma'am. Katawan lang.
Ah, katawan, okay.
Katawan lang po.
Nasan po ba itong Francis Anhilay, ma'am?
Nasa San Carlos po. Negros, sa Fastcat po siya nagtatrabaho. Opo.
Ikaw, nasaan ka? Nasaan ang mga bata ngayon?
Iniwan ko po sa kapatid ko para po matapos na po to.
Okay, nasaan sila?
Nandun po sa kapatid ko, nag-aaral lang po siya.
May picture ba tayo ni ano?
Opo, meron po.
Francis, pinasa mo sa amin?
Opo.
Francis Anhilay?
Opo.
Oo.
Yung kay, ayan, ito yung kaibigan mo.
Opo.
Tanggalin mo nga yung face mask mo, ate.
Hmm?
Nahiya.
Mas, oo. Ang ganda mo eh. Nina, ang ganda mo ha. Wag na wag mong iisipin na hindi ka maganda o wala kang ibubuga sa mundong ito. Okay?
Para yung maganda, ang maganda lang po sa akin yung kalooban ko.
Opo.
At ang kagandahan ng loob.
Kasi po isang taon ko po tiniis po sila.
Mm-mm.
Isang taon ko po tiniis sila lahat.
So, ito ngayon, ang gagawin natin, eh, yung lahat ng mga ebidensya mo, matutulungan ka ng staff ng RTIA, ng Wanted sa Radyo, para kung anong gusto mong maisampa, kung anong pwede nating maisampa na kaso, tuloy-tuloy yon. Pero hindi ko rin pinipigilan na kung magkaayusan kayo sa mas maayos at mahinahon na pag-uusap para lang sa mga bata, ay pwede rin natin gawin yon.
Ayoko na. Wala.
Yung bugso ng damdamin kasi mas madalas, alam mo, minsan may iba rin kasi na patutunguhan yon. Okay? So, pagka mahinahon na at maayos na pag-uusap, unahin natin kung anong mas mabuti para sa mga bata. At ikaw naman, Federico, Ikaw na magsalita, Nina.
Ayoko na po.
Ayaw mo na siyang kausapin. Shari, ikaw.
Baka ako naman yung susunod na ma-high blood, attorney. <laughs> Umiinom na nga ako ng turmeric, attorney.
<clears throat> Oo.
<laughs> Baka sunod ako ma-high blood. Pero, ayun na, attorney, ano po ang hatol niyo po dito sa kaso, attorney?
Mm-mm. May hatol na kagad ako.
Ay, I'm sorry.
<laughs> May hatol na kagad ako.
Ano po ang masasabi niyo po dito sa kaso, attorney?
<clears throat>
Ano mapapayo niyo po?
Mga may asawa, no? Mga mag-asawa, hindi nagiging dahilan ang kahinaan ng loob o yung siguro may konting hindi pagkakaintindihan para sirain ang pamilya or para magpunta ka or mga pitbahay ka. Okay? Nandun tayo sa maayos na pag-uusap para sa ikabubuti lalo na ng mga anak kung meron ng mga bata lalo. Ako, para sa akin, kung wala, eh, siguro mas may ano pa eh, mas meron pang leeway pag gano'n. Pero pag may mga bata na kasi sa usapan, dapat isantabi muna yung mga pagnanasa, mga kung ano man ang mga makamundo na iniisip ng bawat isa. Isantabi yon dahil merong mas higit na nangangailangan ng pag-aaruga. At yun ay ang mga bata. At wala namang mawawala, Federico, kung magpakumbaba ka eh. Wala talagang mawawala kung lumagay ka sa maayos na pakikipag-usap. Walang mawawala sa'yo. Kung ano't ano man, magkahiwalay man o magkabalikan, nasa kay Nina rin yun dahil siya ang may hawak ng mga ebidensya. Eh, ito na lang pag-amin mo, Federico, makakasama na ito sa'yo eh. Sinasabi ko na yan eh. Kaya ang ano natin ngayon, Shari, is matulungan muna natin si Nina. Tapos ako, ang suggestion ko sana ay dumaan rin siya ng psychosocial counseling, no? Kasi sa Women and Children's ano siguro Bureau, para kasi hindi biro yung lahat ng pinagdaanan.
Opo, hindi po talaga biro.
Nasabi mo rin, Nina, na nagtangka ka sa sarili mong buhay, di ba?
Opo.
Siguro doon yun ang una natin. Siguro sa ating mga social worker, maire-refer natin niya. Or kahit kay Doktora Camille, oo, Garcia, kahit mga 1 or 2 consultations lang.
Camille Garcia po. Yes po.
Yung <clears throat> iba rin kasi pagka yung maihinga mo, yung lahat ng saloobin mo eh, para magkaroon ka ng mas malinaw na gabay, no, sa mga susunod mong hakbang.
Opo.
Ha?
Masakit yung nangyari sa kanya, attorney.
Sobra pong sakit.
At saka sa kaibigan pa kasi, di ba? Tapos ganito pa ang pag-asta.
Diyan. Parang may kausap na bata.
Oo.
Parang may kausap, attorney, na 15 anyos, 13 anyos.
Pinatulan ko na nga eh. Oh, hindi na ako nagpaalam kung pwede ba ako magalit. Pasensya na po ha. Galit na talaga ako.
Deserve naman niya yun, attorney.
Mm-mm. Pero ayan, uulitin ko. Ha? Tibayan mo ang loob mo, lakasan mo ang loob mo. Hindi pa huli ang lahat. Ha? Para sa ikabubuti ng kinabukasan. Hindi lang ng mga anak mo, kundi para sa iyo rin. Ilang taon ka na?
34 po.
34.
Opo.
Bata pa yan. Napakabata pa niyan. Ha? Marami pang pwedeng mangyari sa'yo. Lakasan mo ang loob mo.
At tibayan mo ang dibdib mo. Heart strong ang tawag dyan.
File na po tayo ng case, ma'am, ha?
Mm-mm.
Okay. Attorney, meron po kayong gustong sabihin kay Francis Anhilay, yung kabit po ni Federico.
Alam mo, Ann, hindi pa rin huli ang lahat para sa'yo.
Isa po yan eh.
Eh, hindi kasi kung nagawa ni Federico ito kay Nina, ano ang pipigil sa kanya para gawin rin ito sa'yo?
Lakas loob po yan. Magsalita. Opo.
Yun lang.
Mhm. May karma tayo, yung tinatawag, attorney.
Mm.
<clears throat>
At dyan po nagtatapos itong <laughs> telenovela ng segment na ito ni Nina at ni Federico.
Segment na ito. First time natin makita. Ma'am, file po tayo ng kaso laban po dito kay Francis Anhilay at kay Federico Cordova.
Opo.
Para makita nga naman po nila kung ano yung mga questions sa kanilang mga buhay-buhay ngayon. Di ba, ma'am?
Kompleto sa dokumento, may birth certificate ng anak ng babae,
Opo. Baptismal, meron pa ako.
Kompleto.
baptismal, tapos nakapirma si Federico doon, ganon.
Opo. Iniba nga po niya yung pirma niya eh. Yung pirma ng mga bata, mga anak ko at saka yung anak niya sa kabila. Salamat po.
Kaya, gabayan ka nawa ng Diyos.
Thank you, ma'am. Nakakatakot lang, attorney, no? Parang yun na ang basehan ng mga tao ngayon. Bumabase na sila sa itsura, sa pisikal mong anyo. Doon kanila hinuhusgahan. Gaya ng sasabihin sa akin, mataba ako, pangit ka.
Oo. Ay, sino nagsabing mataba si Shari?
Hindi, marami na po, attorney.
Iharap niyo sa akin.
<laughs> Hindi, pero syempre, may mga ilan din naman na hindi naman din nakagandahan, nakaseksihan, pero hindi maganda ang ugali, 'di ba?
Ha? Hmm. Oo. At eto ka, Shari, wala sa itsura at wala sa pisikal na anyo ang kabuuan ng pagkatao ng isang tao.
Yes. Po.
Sigurado ako dyan. Nako, tried and tested na yun.
Mm-hmm.
Wala doon. Nandito sa puso. At kung paano ka makisalamuha sa mga kasamahan mo, sa pamilya mo.
Opo.
Kaya hindi yun batayan talaga.
Parang kapag tingin nila, perfect yung isang tao, maganda, sexy, maganda na ang kalooban.
Mm-mm. Mm-mm.
Kapag pangit ka, hindi maganda katawan mo, pangit ka na rin, pangit ang buong personalidad mo, kinakadirihan ka, parang ganun po.
Oo. Parang wala ka ng kinabukasan.
Well, hindi po bumabase. Gaya nung kay ma'am, parang ang sakit po na pinagpalit siya, tas sinabi pa na mas maganda kasi siya sa'yo, mas sexy siya sa'yo.
Mm-mm. Tsaka, oo. Tingnan mo tuloy, pati siya parang naano siya sa sarili niya, yung parang nahusgahan na rin niya yung pati sarili niya.
Opo.
Sang-ayon dun sa batayan na ginamit nung nagkasala niyang asawa o ama ng mga anak niya.
Opo.
Maling-mali eh.
Opo.
Dito, nandito, sa puso, nasa puso natin lahat yan.
Mm.